Hello po. Itong video po na ito ay para doon sa mga taong nagtatanong kung papaano mag-akit ng pag-ibig. Ito rin po ay pwedeng gamitin sa pag-akit ng pera at ito rin po ay pwedeng gamitin sa pag-healing. Depende po sa pag, ano mo, sindi mo ng kandila, ano. Papakita ko po, explain ko po sa inyo how. Pero bago pa man po ang lahat, sana nasa mabuti kayong kalagayan at nasa malayo sa anumang kapahamakan. At syempre po, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero, antingera ko dyan. Huwag po makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Ano po? So, eto po, huwag na tayong paligoy-ligoy pa, ano. Ito pong na ano, bowl po na ito, ano, dapat po glass bowl po siya. Importante po na glass bowl. Tapos, tubig, ano po. Tapos, lagyan mo po ng asukal. So, kung ano man na asukal ang naandyan, okay na po yan. So, i-mix mo lang po yung asukal, ano. Ngayon, maglagay ka po ng ano, ng baso sa ilalim na para po siyang ano, mag-hold po siya kasi baka masunog yung ano mo, yung papel, ano po, tapos masira yung ano mo, yung bowl mo, ano. So, ang ano po na ito, ang procedure na ito ay napakadali. Yung po tinuturo ko ay for safety lamang plus ano po, iwas ano ng gamit, sira sa gamit. Ano po, kasi syempre gagamitin din uli naman natin ito kahit po syempre ang tubig, pag naano ang ano ang kandila, maaano ka agad, pero may didikit pa rin po yun. At least didikit pa rin po yun. So iwasan po masira ang gamit natin, ano. So yun po ang ano kung bakit merong ano baso sa ilalim na ano, explain ko po, ayan, ganyan. Pero nakalitaw po, ayan. Pero nakalitaw po yung ano, nakalitaw yung papel, ano, siguraduhin po na nakalitaw yung papel para gumagalaw. So, ito po sa papel na ito, isulat mo po yung pangalan mo kung gusto mo na ano, na lumapit yung tao sa iyo. Pero kung gusto mo naman na yung pera, kung gagamitin mo naman ito sa pera, lumapit yung bayaran ka ng utang, syempre hindi lalapit ang pera sa iyo na walang ano, magdadala sa iyo, ano po. So, walang mga pamamaraan. So, ganun po yun. Ilalagay mo po yung pangalan mo dyan sa, ano, sa ilalim, ano po. Yung pangalan naman ng tao na gusto mong tawagan, iukit mo po dyan sa kandila. Napakasimple-simpleng ano lang po ito. Ngayon, ako po, kasi marami akong mga maliliit na mga itim na bato, ay yun ang ginagamit ko. So, para matunaw po siya, tapos na siya, titatapon ko na lang, okay na po yan. Pero po kung naandyan naman po kayo sa tabing dagat, lagyan po ninyo ng kaunting sand na kaya maliliit lang po, basta merong bato na nasa palibot. Kasi yung bato po na yun, nagre-represent po yun, nagko-connect po yun sa Mother Nature. Ano po? Kasi ang apoy po, ang apoy, nagsisilbi ng energy, ng power, ano po. Pero kailangan mo rin na mauutusan para maggawa ng inaano mo, ng tinatrabaho mo. So, ito pong mga bato na ito, yan po ang magsisilbi na didikit sa lupa, sa hangin, para mapadali ang hinihingi mo. So, ngayon po, may ano po, may, yun po ay basic ano, sa ano po, sa ibang ginagawa, meron pa pong mas malalim yan. Ano, ito po ay inaano ko lamang na walang orasyon. So, ang tinuturo ko po walang orasyon kasi ang orasyon po sa akin ay napaka-importante. Hindi basta-basta ito ibinibigay. Dapat ibibigay ito sa taong kaharap. Ano po? Kasi kailangan na turuan at kailangan ipasa ito. Ano po, kailangan ipasa ito. At alamin kung papaano talaga ito bigkasin. Ano po, yun ang importante, ang pagbibigkas. Ano, kung saan titigil. So anyway po, so ngayon po, ito po, ang papel po na yan, sige lang po ang ikot niyan, ano? Sige lang lamang ang ikot po niyan. Ngayon, ayan, makikita po ninyo, sige lang po ang ikot niyan. Hanggat hindi po nararating ng Ano, yung gusto mo, hindi na nare-receive ng tao na yon, sige lang po ang ikot niyan. Kaya malalaman mo kung natanggap na o hindi pa. So, ito po ay papel at ayan, hindi na tatagos na madali kasi syempre may ano yung may ano tayo, may kailangan tayo, ano. So, ayan, tingnan ninyo, may ano na yung may kaunti na po. Pero kanina pa po ako nito. So, ganyan po ang ano, hahayaan lang po ninyong paikot-ikot, ano, ikot lang ng ikot. Pero again po, wag po ninyo itong ilalapit sa kung ano man na flammable kasi anong ano, baka masunog ang bahay ninyo, ano. So lagi pong ingat pag nagagamit ng apoy or kandila or ano man po na pwedeng makasira ng gamit natin or lalong-lalo na ng bahay natin or worse pa makasakit. Ano po. So, ingat po lagi. Kaya ang paggagamit po ng mga ganitong bagay, ang unang-una pong pinapractice ay ang safety mo. Ano po? Kasi pag yung safety mo dapat ano, malayo ka sa flammable kasi syempre baka naman mamaya eh mag-catch on fire naman po yung mga katabi niya, ano. So, tapos, syempre, itong ano mo, itong gamit mo, kailangan mo rin na gamitin uli sa another time. Ano po, kaya, eh, napaka, ano naman po, napaka mahal naman ng mga, ano, ng mga bilihin na para lamang, ano, para lamang itapon ang isang gamit lang. So, ayan po kung nakikita ninyo, slowly na po siya, ano. So, ano rin po pati, minsan, kapag yung ano, halimbawa, ako po na andito ako sa kulob na ano, na lugar, walang hangin dito, na loose, ano po, na yung walang electric fan, walang aircon, walang ano, tuninong po talaga. So, importante po sa akin na malaman ko yung ano, apoy ng kandila. Ano po, kasi yung apoy ng kandila po, ayan ganyan. Ano siya, tuninong siya, ano, straight. Ngayon, kung makikita mo po na minsan gumagalaw, nangangahulugan, merong tao na sa kalapit. Ano po, maaano mo, doon mo malalaman na merong kasama ka sa loob. Ano, kung yun naman po ay hindi mo nakikita sila. So, ito po ay basic lamang. Ito ay hindi makakasama ng inyong espiritual na paniniwala kasi ito ay walang orasyon. Ano po? So, ito po ay mga basic at ito rin po ay maniwala ka lamang, ito ay gagana. Ang ano po kasi, pag may orasyon na, every time na ginagamit mo po yun, the more na ginagamit mo, the more na pinapakain mo, the more na nangangailangan sila ng pagkain. Ano, kasi nagugutom din po sila. Kaya nga, ano, pinapakain. So, ang sa akin po, kung pwede rin lang naman na gawin na walang ano, orasyon, bakit ko gagamitin ang orasyon ko? Gagamitin kong orasyon ko pag kailangan ko. Ano po? So, anyway po, maraming salamat po at shout out po sa mga new followers ko. Shout out din po sa mga dati ko ng ano, followers, supporters. Tapos sa mga comment po ninyo na i-inspire po ako. At alam ko po na minsan may mga ano, may taong ayaw sa akin. Ano po, okay lang po yun kasi ang ano naman natin, talagang ganyan po ang ano ng mga nagkokolekta ng mga agimat. Ang mga ano po natin, hindi magkakasundo, hindi nangangahulugan na yung tao, ano, ayaw sa'yo. Yung ano po noon, yung kasama noon, or ganun, natural po talaga yan. Hindi yan ano, hindi yan masama. Kaya hindi pwedeng ipagkagalit yan ng tao. So anyway po, welcome po dito sa ano ha, sa ating channel, at ako po ay nag-share lamang ng mga basic na kaalaman na hindi na kailangan ang orasyon. Ano po? So ito lamang ang kailangan na paniniwala mo. Yun lamang po. Talagang maniwala ka lamang po. Yun. Ano man ang gusto mo mangyayari. Huwag po makakalimot sa mahal na Diyos ha. Salamat!